Yes, malaki ng improvement eh since last time eh. Kasi talaga, honest ako sa mga tao eh. 'Di ba? Meron magsasabi, dapat itago mo yung sakit mo, huwag mo papaalam na malapit ka na mamamatay nung isang araw kasi ayaw ng tao yon, ayaw ng botante yun. Ako wala akong <laughs> pakialam sa ganong issue eh. Basta kung ano tunay, sasabihin ko lang ang tunay. Yun ang tunay eh. Talagang close to death na talaga ako dun sa Maynila. Ang tubig ng katawan ko hanggang leeg na eh. The water in my body was 22 kilos of 22 pounds of water. Overweight ako.
Oh.
So, ipit na ipit na lahat ng organs ko, puputok na yung paa ko, galit na galit na, konti na lang malapit na ako ma-ventilator. Kaya nung medyo wala na ako sa sarili ko, nag-decide yung family members ko, yung mga siblings ko, sila na nagdala agad sa akin dito, hindi na nga ako nasabihan, basta dinala dito. And nagulat ako dito sa Singapore, within 48 hours, tinanggal na agad nila. Isang tingin pa lang sa akin, sobra ka sa fluid. So, tinanggal nila lahat. Tapos on the third day, chemo agad ako. Ngayon, tuloy-tuloy, every day may gamot. And these medicines I'm taking are not available in the Philippines. Hindi siya available. Merong available, pero majority hindi available sa ating bansa.
Pero so far, ano po yung nararamdaman ninyo ngayon, Doc?
Malakas. Ano bang gusto niyo? Magte-tennis ba tayo? Ano ba?
<laughs> Aba, kaya ah.
Para ba akong may sakit?